Ngayon ay Merkules, ating alamin ang Daily Food of Life, ang mabuting balita at sino ang mga santo. Ngayon at paano ito makakatulong sa buhay pananampalataya, ating pakinggan.
Ngunit, bago tayo magpatuloy, nawa po patuloy niyo tangkilikin ang video ang Ebanghelyo. I follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel at kanyang Reels follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. Tayo'y magpatuloy.
Sa Ebanghelyo ngayon ayon kay San Marcos chapter nine verse thirty-eight to forty ng Biblia, mayroong aral at mga puntos na maaaring matutunan. Sa mga talatang ito, isinalaysay ni Jesus ang kahalagahan ng pagtanggap at pagtangkilik sa mga taong naglilingkod sa Kanya kahit hindi sila kasama sa kanilang grupo. Narito ang ilan sa mga aral at puntos na maaaring matutunan mula sa mabuting balita. Una, pagtanggap sa iba't ibang mga mananampalataya. Sa talatang ito, ipinakita ni Jesus na mahalaga ang pagtanggap sa iba't ibang mga tao na nananampalataya sa Kanya kahit hindi sila kasama sa kanilang grupo o organisasyon. Pangalawa, pagkilala sa mga mabubuting gawa. Binigyang diin ni Jesus ang pagkilala sa mga mabubuting gawa na isinagawa ng iba kahit hindi sila direktang kasama sa kanilang grupo. Ito ay isang paalala na ang kabutihan ay maaaring makita at kilalanin sa iba't ibang paraan at mga tao. Pangatlo, hindi hadlang ang pagiging iba't ibang grupo. Sa pamamagitan ng mga talatang ito, ipinakita ni Jesus na hindi dapat maging hadlang ang pagiging iba't ibang grupo o organisasyon sa pagtanggap at pagkilala sa mga taong nagsusumikap na maglingkod sa Kanya. Sa huli, sa kabuuan ang mga talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtanggap, pagkilala sa kabutihan at pagiging bukas sa iba't ibang mga tao at grupo na naglilingkod kay Jesus. Amen. Thanks God, nawa na bless kayo ng Ebanghelyo. Thanks for watching and listening. God bless you.